May mensahe nga si LeBron James bago kaharapin itong team ng Denver Nuggets sa round one ng playoffs. Pero unahin muna natin ang mga sinabi ni Austin Reaves kung saan sinabi niya obviously nga daw ay sobrang pamilyar na sila dito sa Denver Nuggets at sila nga daw ang currently N B A champs. At talaga naman daw na isang malakas at magaling na basketball team itong team ng Nuggets. Kaya naman daw kinakailangan nga daw nilang ibigay ang kanilang best sa kanilang ngayong paparating na playoff series. And they have to play as hard as they can nga daw and execute the game plan na meron sila at a super high level. Nang dahil ganito daw ang ginagawa ng Denver Nuggets this season, lalo na nga daw pagdating sa fourth quarter. Kumbaga dapat i-match ng Lakers ang energy ng Denver sa kanilang paglalaro at sa pag-execute ng kanilang game plan. At sabi rin ni Austin Reaves na super excited na nga daw siyang makipag-battle muli laban dito sa Denver. At ito rin si Anthony Davis, ang sinabi niya nga mga idol na sa defensive end nga daw mag-uumpisa ang Lakers kung gusto nilang manalo laban nga dito sa Denver Nuggets nang dahil marami nga daw weapon itong team ng Denver Nuggets na sa panguna nga daw yan ni Nikola Jokic, nandyan din si Jamal Murray, K C P, Porter Junior at si Aaron Gordon. Sabi ni A D, it's not going to be easy nga daw. Hindi daw ito magiging madaling laban pero dapat daw ay patuloy lang na pagkatiwalaan ng Lakers team ang kanilang mga teammates sa depensa na they can hold this team sa isang shot lamang per possession. Meaning hindi dapat sila magbigay ng offensive rebound dahil hindi nga daw yan maganda laban sa Nuggets. At kung gusto daw nilang makipagsabayan dito nga sa defending N B A champions. Banggit din ni Anthony Davis na kapag daw mabilis ang pacing ng laban, mabilis ang pacing ng paglalaro ng Lakers ay nakakakuha nga daw sila ng great look sa opensa laban nga dito sa Denver kumpara sa set defense nitong ang Nuggets. And then eto na nga si LeBron James sa post-game interview niya din ay natanong nga siya about sa upcoming matchup nila against dito sa defending N B A champions. Sabi ni LeBron na talaga nga daw na they are a champion for a reason and they know how to win nga daw. Sabi nito ni LeBron James. They are also extremely dominant nga daw sa kanilang mga home games o kapag naglalaro ang Denver sa kanilang bahay netong mga nakaraang taon. Banggit pa ni LeBron na may M V P nga daw sila sa kanilang team na walang iba kung hindi si Jokic. Tapos samahan pa daw ng kanilang closer na si Jamal Murray, tapos may mga high I Q, high level elite role players nga daw sila. Tapos to top it all off ay meron din silang magaling na head coach na walang iba kung hindi si Mike Malone. Kaya naman daw kinakailangan ng Lakers na maglaro daw sa upcoming series nilang ito ng mistake-free basketball and make sure na pahirapan ang Denver Nuggets in playing basketball.
Kumbaga, huwag niyang hayaan ng Lakers na maging komportable sa laban ang team ng Denver Nuggets. Alam niya nga daw na they will play a great basketball at ganun din daw ang gagawin ng Lakers team. At sigurado nga daw mauuwi na lamang sa two possessions itong mga laban nila, and we will see nga daw who will execute better and who will come out on top. So mukhang ang kahit kakatapos lang ng laban ng Lakers against sa Pelicans ay mukhang handang-handa na nga rin ang mga Lakers player na ito na lumaban muli dito nga sa rematch ng Western Conference Finals last season. Kayo ba mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.